Ang una po namin naging problema, eh, yung pamangkin ko na dengue po. So, ang dami pong laboratory kasi po dengue po case niya eh. Malaking naging kabawasan po namin yung mga laboratory na yon. Ang ate ko po ay lumapit sa Malasakit at libre po ang lahat ng laboratory.
A lost life is a lost life forever. Importante, buhay tayo, magtulungan po tayo. Kaya po kami naririto ngayon para tumulong po sa inyo sa abot ng aming makakaya, mga kababayan ko. At hindi po ako titigil sa aking trabaho dahil yan naman po ang aking sinumpaang tungkulin sa inyo. Kanina may lumapit sa akin, sabi niya, "Sir, natulungan kami yung pasyente namin, yung uh, natulungan raw ng Malasakit Center dito sa Mandaluyong, may Malasakit Center dito." Huwag po kayo magpasalamat sa akin. Sa totoo lamang po, ako yung dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pangalawang pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.